Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po na ngayon pag-uusapan natin ng ang mga tips para lumakas ang pagnanasa sa iyo ng partner mong lalaki. At kung handa na kayong lahat, umpisa po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para lumakas ang pagnanasa sa iyo ng partner mong lalaki is magkaroon ng mga kaakit-akit na picture at i-my day mo ito. Yan ang unang tips ko sa inyo mga ka-inspired, upang ang partner mo ay mas lalong mabaliw sa iyo, magnasa sa iyo at maakit sa iyo. Alam niyo mga ka-inspired, gamitin yung social media. At so napapansin ko, yung pagmamay day, talaga napakagandang bagay din at madali pa. Di tulad nung kapag nag-post ka sa newsfeed, eh paano pag natabunan na? Hahanapin niya pa o kaya kailangan niya pang puntahan yung Facebook mo. Di tulad sa My Day, yung sa bilog, isang click niya lang doon, maya't maya, kahit ulit-ulitin niya pa. Pag gusto kanyang makita, kung gusto niya makita yung My Day mo, makikita niya agad. Eh, lalo na pag yung picture mo eh, maganda ka, sexy ka, kaakit-akit ka, maganda yung kuha ng litrato mo, eh, talaga mang ka-inspired. Palagi niyang titingnan niya at dahil doon, mas lalong magiging mahalaga ka, mas lalo siyang maaakit sa'yo, at mas lalong magnanasa sa'yo ang partner mo, ang asawa mo, ang boyfriend mo, at mas lalo siyang mai-love sa'yo. Sa isang mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki, ang lalaking mahal mo, ay mas lalong ma-inlove sa'yo. Sa isang mga bagay na pwede mong gawin, ka-inspire. At ang pangalawang tips mga ka-inspired para mas lalong lumakas ang pagnanasa sa'yo ng partner mo lalaki, palagi mo siyang titigan ng malagkit at nakakaakit. Yan ang pangalawa ka-inspired. Base na rin sa pag-aaral. Sa psychology, kapag ganyan ang ginawa mo, sigurado ang partner mo ay mas lalong ma-attract sa'yo sapagkat ka-inspired, bumubuo ka ng romance. Ganon yan. Siyempre naman, asawa mo yan, partner mo yan, boyfriend mo yan. Kapag ganyan ang ginawa mo, lalo't lalaki yan, ay sigurado ka-inspired, mas lalo yang maglalambing sa'yo at mas lalo yang gaganahan sa'yo, mae-excite sa'yo, at mas lalo ka-inspired gagawa ng paraan upang talaga namang lambingin ka. Kung yan ang gusto mo, di ba't yan ang gusto mo, eh talaga namang ka-inspired sa mga tips ko sa inyo. Upang ang isang lalaki ay mas lalong mabaliw sa'yo at sa'yo lang ang interest niya, hindi maagaw ng iba. So pagkat palagi ko sinasabi sa inyo na masyadong malakas ang kompetensya sa paligid, hindi lang ikaw ang babae sa mundo, marami kayo, nagagandahan pa yung iba, nagseseksihan pa yung iba, magpapatalo ka ba? Bukod sa nagpapaganda ka, bukod sa nagpapasexy ka, ay dapat marunong ka din sa mga kilos mo o sa mga gagawin mo kung paano ang partner mo o halimbawa ang mister mo ay mas lalong maakit sa iyo, lumakas ang pagnanasa sa iyo. Sa isang mga tips ko sa inyo, bagay na pwede mong gawin ka-inspire.
At ang pangatlong tips mga ka-inspired para lumakas ang pagnanasa sa'yo ng partner mo lalaki is mag-practice na magpa-hard to get madalas. Yan ang pangatlo ka-inspired. Kailangan niyong gawin yan sapagkat sa mga sikreto upang ang lalaki ay mas lalong masabik sa'yo. Pag easy to get ka, hindi yan masasabik sa'yo. Hindi lalakas ang pagnanasa sa'yo, hindi yan maakit sa'yo, hindi yan mas lalong mai-inlove sa'yo. Pag easy ka lang, pag easy to get ka. Kaya practicein mo magpa-hard to get madalas. Ikaw inspired, paano ko gagawin yan? Yung mga tinuro ko sa inyo, huwag kayong yes ng yes. Huwag laging payag ng payag, huwag kang parang kaladkaring babae. Diba na para bang kala mo eh, nabili niya ang buhay mo. Siyempre dapat ang babae ay sumusunod sa lalaki, pero hindi sa lahat ng panahon. Lalo na kapag mali na yung pinapagawa sa'yo. O kaya naman, busy ka. Diba? Isipin mo, busy ka, may ginagawa ka, may trabaho ka, may meeting ka, may kailangan kang gawin, may kailangan kang kausapin, may kailangan kang unahin, may priority ka. Diba? May negosyo ka. Tapos, hindi niya maintindihan yon. Dapat ipaintindi mo. Kausapin mo siya na may gagawin ka, di ka pwede ngayon, ganon. Magpa-hard to get ka. Huwag kang laging available. Ignore mo siya minsan, magpaka-busy ka, at talaga namang huwag lang lagi umikot ang mundo mo sa kanya. Dahil dyan kapag yan ang na-master mo, na-practice mo, ang lalaki ay laging masasabik sa'yo dahilan kung bakit siya ay lalakas ang pagnanasa sa'yo at mas lalong may love sa'yo. Laging tandaan yan. Huwag kayong easy to get. Huwag niyong ibubuhos ang lahat sa isang relasyon. Huwag niyong ibibigay ang lahat sa isang relasyon. Huwag kayong magmamahal ng sobra at ang oras niyo ipahalagahan niyo. Gamitin niyo ito ng tama. Balansihin niyo ang oras niyo. Huwag puro love life. Huwag puro sa kanya. Huwag puro sa lalaki. Unahin mo din ang sarili mo. I-prioritize mo rin ang trabaho mo. At laging ka-inspired. Lagi mong tandaan ng isang lalaki, mas lalo kang mamahalin yan kapag di mo siya binibigyan masyado ng oras o pagmamahal, kapag sapat lang. So yun sa mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki lumakas lalo ang pagnanasa sa iyo, ka-inspired. At ang pang-apat na tips mga ka-inspired para lumakas ang pagnanasa sa iyo ng isang lalaki is maging kahanga-hanga sa maraming bagay. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Maging kahanga-hanga sa maraming bagay o ka-inspired. Kapag nagawa mo yan, sigurado kang isang lalaki ay mas lalong hahanga sa iyo at talaga namang ka-inspired tataas ang value mo sa kanya. Ang isa sa mga sikreto upang lalong maakit sa iyo ang isang lalaki o mas lalong magnasa sa iyo o mas lalong ma-inlove sa iyo, mas lalong gustuhin ka at di ka iwan, yun ay kailangan inspired makita niyang high value ka. Kaya naman sikapin mong matuto sa maraming bagay, maging magaling sa maraming bagay. Halimbawa sa mga gawaing bahay, pagluluto, sa pagnenegosyo, sa paghawak ng pera, sa pag-aalaga sa sarili, sa pag-aasikaso sa kanya, at sa iba pa ka-inspired. Kahit gawain panlalaki, alamin mo, gawin mo, patunayan mo sa kanyang hindi ka basta-bastang babae. High value ka, nakakatulong ka, di ka pabigat, di ka palaasa. Talaga namang ka-inspired sa iyo sa mga bagay na pwede mong ipakita sa kanya upang tumaas ang respeto niya sa iyo, tumaas ang tingin niya sa iyo, at masabi niyang hindi ka basta-basta. Maging proud siya at mas lalo siyang ma-inlove sa iyo. Ganyan dapat ang babae. Hindi yung babae ka lang. Hindi yung Puro ka ganyan lang. Hindi yung naghihintay ka lang, puro ka lalaki, puro ka asa, at wala ka nang ginawa sa buhay mo, kundi ka-inspired tumunganga. Dapat marunong ka sa maraming bagay. Maaasahan ka upang ang partner mo ay mas lalong lumakas ang pagnanasa sa'yo at mas lalong ma-inlove sa'yo, ka-inspired. At naman naman tips mga ka-inspired para lumakas ang pagnanasa sa'yo ng partner mo lalaki. Subukan mo magsikap na magpa-sexy. Yan ang panlima, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Magsikap na magpa-sexy? Oo, ka-inspired. Kailangan mong gawin yan. Parte yan ng self-improvement. Kailangan mo mag-self-improve, pagandahin ang katawan mo, magpa-sexy ka, mag-diet ka ng tama, at gawin mo lahat upang maging kaakit-akit ang katawan mo. Bakit? Sapagkat isa yun sa pinakaparaan upang ang partner mo ay mabaliw sa'yo. Isa yun sa pinakaparaan upang ang partner mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, ang asawa mo, ang lalaking mahal mo ay mas lalong maakit sa'yo. Lumakas ang pagnanasa sa'yo, di siya tumingin sa iba, di ka niya ipagpalit at mas lalong mabaliw sa'yo. Kaya inspired, magsumikap ka sa sarili mo. Hindi yung hinahayaan mo na lang palagi na ganyan ka. Na wala ka nang ginawa kundi kumain na lang at talagang hayaan mong mangayayat ka. Ayusin mo ang sarili mo at mahalin mo ang sarili mo. Sapagkat ano man ang mangyari, ang pinakalaging, isa sa mga pinakakampi mo bukod sa Panginoong Diyos, syempre, ay ang sarili mo. Diba? Yan ang lagi mong kasama simula ng bata ka pa hanggang pagtanda mo at hanggang sa huling araw ng buhay mo. Yang katawan mo ang lagi mong kasama. Alagaan mo ang kalusugan mo. Huwag kang puro problema. Huwag kang puro talaga naman ka-inspired lalaki. Huwag puro love life. Magpa-sexy ka. At makikita mo, pag yan, pinaghirapan mo, nagpa-sexy ka, inalagaan mo ang sarili mo, nag-diet ka, at gumanda ka, lalo dahil gumanda ang katawan mo eh. Tingnan mo, ang boyfriend mo, ang asawa mo, mas lalo yung mababaliw sa'yo, mas lalo siyang maggaganahang mag-effort sa'yo. Makakaramdam ka ng ligaya. Makakaranas ka ng saya sa buhay. Tandaan niyo yan. At makakaramdam ka pa ng kilig dahil sa mga effort niya. At masasabi mo sa sarili mo na ito ay magandang resulta ng lahat ng paghihirap mo. Yung iba kasi takot maghirap eh. Yung iba takot magtiis ng halimbawa, magpapayat. Ayaw magpapayat. Bakit? Nakakapagod daw, mahirap daw, masakit daw sa katawan, imposible daw, para matagal daw, tapos magastos daw, ka-inspired. Puro kadahilan. Kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Kaya mo yan. Yung iba sa inyo, real talk lang ang lalaki na. Huwag kayong ganyan. Alagaan yung kalusugan nyo. At real talk din, isa sa mga dahilan kung bakit nagsasawa, nanlalamig, ipinagpapalit ng lalaki, ay dahil nagpapabaya yung babae sa sarili niya. O sabihin ng iba, kay-inspired, kung mahal niya ako, dapat kay-inspired, tanggapin niya kung sino ako. Kahit ganito katawan ko, kahit ganito itsura ko, ganun ang pag-ibig. Hindi kay-inspired.
Responsibilidad mo din na alagaan ang sarili mo. Diba? Eh, lalaki yan eh. Hindi mo mababago ang nature. Kung ang babae may nature, ang lalaki may nature din. Ang gusto namin, yung maganda, yung sexy. Oo, mamahalin ka niya kahit na, sabi natin, mamahalin ka niya kahit ganyan ang katawan mo. Mamahalin ka niya kahit na sabi natin lumaki ka, mangayayat ka. Dahil tunay na pag-ibig eh. Pero, hahayaan mo ba na magkaroon ng tsansa ang tukso na lumapit sa kanya? Anong ibig mo sabihin kay Inspired? Alam nyo kasi ganito yan. Oo, mahal ka niya, tanggap ka niya, iniibig ka niya, kahit payatot ka, kahit mataba ka, mahal ka niya eh, tanggap ka niya, nandiyan pa rin siya sa'yo. Pero, lagi mong tandaan, lalaki pa rin yan. May mata yan. At talaga naman kay Inspired, may damdamin yan. At maraming malalandi sa mundo. Dapat maging sigurado ka 100%. Hindi yung panlalaban mo lang, mahal niya ako, iniibig niya ako. Kailangan gamitan mo ng utak. Kailangan 100% sure. May assurance ka talaga, 100%. Eh paano yun kay Inspired? Yung ganyan, mahal ka na niya. Tapat sa'yo. Iniibig ka. Huwag mong bigyan ng pagkakataon ng tukso o si Taning na ilapit sa kanya yung mga sexy, yung mga magaganda. Mahal ka na niya eh. Tanggap ka na niya. Eh di mas lalong titibay ang pagmamahal niya sa'yo at mas lalong malalayo yan sa tukso kapag ka inalagaan mo pa ang sarili mo. Pag nag-improve ka pa. Kasi oo, mahal ka niya ngayon. Paano pag may lumapit sa kanyang malandi na mas sexy sa'yo? Oo, tapat sa'yo, mabait siya, iniibig ka, tanggap ka, tanggap ka. Pero, paano pag dumating ang araw na may magkagusto sa kanyang higit sa'yo? Paano na kung hindi ka nag-improve dahil sabi mo, mahal naman niya ako eh. Tanggap naman niya ako eh. Ka-inspired, okay na yun. Kahit kain na ako, kain. Diba, mahal, tanggap mo ako? Sagot naman yung lalaki, oo, mahal kita. Kain na lang ako dito. Oo, sabi natin totoo yun, mahal ka niya. Pero yung tukso nandyan sa paligid. Tandaan mo, kailangan maging sigurado ka. Hindi mo sigurado ang kinabukasan ka-inspired. Maging tiyak ka sa present, sa kasalukuyan. Alagaan mo ang sarili mo upang mas lalong siguradong hindi ka niya ipagpalit sa iba. Hindi siya matukso sa iba sapagkat sa'yo pa lang ay sapat na sapat na. Sapagkat ikaw mismo ay inaalagaan mong sarili mo. Mahal ka na niya, mahal mo pa ang sarili mo, ay mas lalong mababalo yan sa'yo, ka-inspire.
At ang mga tips mga ka-inspired para mas lalong lumakas ang pagnanasa sa'yo ng partner mong lalaki, lalo ka pang magsikap na magpaganda. Yan ang pang-anim pinakahuli ka-inspired. Alam nyo, kung magsusikap kayo lagi na magpaganda, advantage nyo yan. Hindi lang ngayon, kundi sa hinaharap. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Sapagkat yung mukha mo, yung itsura mo, ay laging nakikita ng partner mo. Ngayon, kung ikaw, di ka nagpapabaya sa sarili mo, di hindi ka nag-aayos ng itsura mo, araw-araw ka nang nakikita o maya't maya. Kahit mabait pa yan, kahit mahal ka pa niya, kahit yung pagkatao niya ay tapat, kahit pa sabihin natin tunay ang pag-ibig niya sa'yo, ka-inspired, dapat nagpapaganda ka pa rin para sa kanya. Talaga naman ka-inspired. Eh paano pag may nakilala yung tapat din, mapagmahal din, tapos nag-aayos pa ng sarili? Ang tinutukoy ko lagi dito ay kailangan makasigurado tayo. Kailangan makatiyak ka 100%. Hindi yung umaasa ka lang sa mahal ka niya. Hindi yung umaasa ka lang sa tapat siya sa'yo. Hindi yung umaasa ka lang sa tunay ang pag-ibig niya sa'yo. Dapat makatiyak ka 100%. Tunay ang pag-ibig niya sa'yo, tapat na siya sa'yo, at dapat tulungan mo din lalo na manatili ang pag-ibig niya sa'yo sa pamamagitan ng alagaan mong sarili mo at mag-self-improve ka. Upang mas lalong makatiyak na hanggang dulo ay kayo at di siya makaisip na ipagpalit ka. Sapagkat ang pag-ibig ay nandyan, pero ang tukso ay nandyan din. Lagi mong tandaan na hindi puro puso, kundi ang pag-ibig ay ginagamitan din ng utak at taktika upang ang partner mo ay mas lalong sa'yo lang sabik, may interest, nababalot, naghahabol. Kaya inspired, tandaan mo yan. Huwag kang masyadong panatag dyan. Mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy, magpaka-high value upang ang partner mo ay mas lalong lumakas ang pagnanasa sa'yo at sa'yo lang siya maghabol at sa'yo lang siya mabaliw, ka-inspired. So mga kapatid po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nang subscribe, ay pasubscribe na mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video at sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, sa Messenger, pakichat ako. Ayun po yung profile picture ko. Pakimessage ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan rin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!